We go. Huge right hand, calm down, and is he going to get up? It doesn't look like it. I think it's all over right here.
Sa boxing, hindi lang sapat ang lakas at talento. May kasabihan nga tayo na hard work beats talent when talent doesn't work hard. Maituturing na advantage ang talento sa boxing dahil bibihira lamang ang tao na mayroong ganitong biyaya. Ang talento ay hindi na ituturo sa isang boksingero, kundi ito ay makikita mo lamang sa mga taong pinagkalooban nito. Subalit hindi din uubra ang talentong pinagkaloob kung hindi ito sasamahan ng tiyaga, disiplina at matinding ensayo. Sa video natin ngayon ay matutunghayan natin ang isang boksingero na nag-uumapaw sa talento, subalit kinapos naman pagdating sa sipag at pagpapahalaga sa tagumpay na kanyang tinatamasa. Ang boksingero na nagtataglay ng lahat ng kailangan para maging isang greatest boxer, subalit biglang nadapa at hindi na muling nakaahon mula sa kanyang pagkalubog.
Ladies and gentlemen, please welcome one of boxing's biggest draws, the current WBA number 6 ranked welterweight contender, the colorful and entertaining challenger, the former 4-division champion of the world, introducing Adrien, the Problem.
By way of the Midwest Madness, we got some easy work today.
Si Adrien Broner na nga ang nooy masasabing may pinakamalapit na pagkakatulad kay Floyd Mayweather Jr. Bukod sa estilo nito sa boxing, ay pilit din ginagaya ni Broner ang ugali ng kanyang tinuturing na nakakatandang kapatid. Mula sa pagiging trash talker ay unti-unti na ding nakukuha ni Broner ang ugali ni Mayweather sa pagwawaldas at pagyayabang ng kanilang kayamanan. At paglipas pa ng ilang taon ay unti-unti nang kinakain ng sistema at katanyagan ng promising young fighter na ito. Tinaguri ang The Problem dahil sa problemang ibinibigay nito sa kanyang mga kalaban. Dahil sa mala Mayweather nitong depensa na sinamahan pa ng bilis, power at accuracy na kundi frustration ang dala sa kalaban ay knockout naman ang malalasap ng mga ito. Dahil sa pambihirang galing ng Cincinnati native fighter ay nakuha nito ang record bilang isa sa youngest boxer na naging 4 Division World Champion sa edad na 25 na pumapangalawa sa boxing legend na si Oscar De La Hoya. Subalit kung gaano kabilis ang pag-angat at tagumpay sa loob at labas ng boxing ay ganoon din kabilis ang pagbagsak ng tinaguriang The Problem. Dahil na din sa pagiging waldas sa pera at kawalan ng disiplina sa sarili ay hindi lang napabayaan ni Broner ang kanyang naipundar, kundi napabayaan na din ito maging ang kanyang karir na siyang pangunahing pinagkukunan nito ng kasaganaan sa buhay.
Well, it serves him well because he has the charisma that it takes to be a great champion. He's the type of guy that boxing has been missing. He has the attitude, the confidence of a real champion. This makes his expectations go beyond the roof. He can do anything on any given night because of his confidence factor. And he happens to have the skills to back up that confidence.
November 2011, makalipas ang 3 taon, simula noong maging professional boxer, ay sumabak na agad ito sa title fight kontra sa super featherweight contender na si Vicente Martin Rodriguez. Hindi naman nag-aksaya ng oras si Broner at tinapos agad ang laban sa pamamagitan ng third round knockout at nakuha nito ang kauna-unahang championship belt sa kanyang karir.
Adrien Broner responded to a rough, tough fight.
Taong 2012 naman ay matagumpay na naidepensa ni Broner ang kanyang WBO Super Featherweight belt kontra sa mandatory challenger na si Eloy Perez. Ipinakita ni Broner kung papaano niya kontrolin ang laban mula sa umpisa hanggang sa tapusin na nito ang laban sa fourth round sa pamamagitan ng technical knockout.
But here in St. Louis. Good straight right hand, and down goes Perez. 2, 3, 4, 5. And he's not going to make it.
That's a spectacular performance.
Yes, it was.
I know.
Hindi pa man tumatagal bilang world champion ay nagkaroon agad ng problema si Broner. Sa kanyang second title fight kontra sa isang super featherweight contender na si Vicente Escobedo. Lumagpas sa 130 pounds limit ang defending champion na tumimbang ng 133.1 pounds dahilan para otomatikong matanggalan ito ng titulo.
Weighed in at 133.5 pounds. But it's Broner landing vicious body shots and picking off Escobedo's attempts.
Spikes.
Bagamat matagumpay na tinapos ang kanyang kalaban sa pamamagitan ng 5th round knockout, ay hindi pa din ito maituturing na tagumpay para kay Broner dahil umuwi ito na wala sa kanya ang titulo dahil sa kapabayaan sa training na naging dahilan para lumagpas ito sa weight limit. November 2012, 3 buwan matapos
Because they're trying to establish
By DeMarco, a right hook to the rib cage, and there's another one as DeMarco begins.
matanggalan ng titulo sa Super Featherweight Division, ay umakyat naman sa Lightweight Division si Broner na may malinis na record na 24 wins at 19 knockout kontra sa WBC Lightweight Champion at Ring Magazine number 1
he's trying to make that statement. That's why both fighters are throwing,
5 minutes.
lightweight fighter na si Antonio DeMarco.
and I can believe that.
Good left to the body by DeMarco.
Tulad ng mga naunang laban ni Broner ay hindi din tumagal ang kanyang kalaban dahil sa pambihirang counter punches, hand speed at mala Mayweather na depensa.
He told us last fight that he outgrew the weight class.
Tinapos ni Broner si DeMarco sa 8th round sa pamamagitan ng technical knockout.
Hard right hand by Broner. It looks almost like he's trying to tire Broner out by taking punches.
Dinipensahan pa ni Broner ang kanyang WBC lightweight belt kontra kay Gavin Rees bago tuluyang umakyat sa welterweight division.
Down goes DeMarco. And they're waving a white.
Champion of the world,
Sa pag-akyat nito sa welterweight division ay malaking tanong naman mula sa mga eksperto kung kakayanin ni Broner ang mas mabibigat at mas malalaking fighter sa dibisyon na susubukan nitong dominahin. June 2013, kinalaban ni Broner ang nooy defending WBA welterweight champion na si Paulie Malignaggi. Ang laban kontra kay Paulie ang isa din sa mga laban ni Broner na tumatak sa maraming boxing fans dahil sa kakaiba at personalang trash talk ng dalawa. Nang magkaharap na sa ibabaw ng lona ay naging agresibo si Malignaggi sa simula ng laban na naging aktibo sa pagbabato ng jabs. Subalit naging epektibo naman ang power at counter punches na pinapakawalan ni Broner sa middle rounds na naging dahilan para maiuwi ni Broner ang WBC lightweight belt pati na rin ang kontrobersyal na girlfriend ni Malignaggi na ipinusta nito sa laban.
To win titles in their first jab, triple, and the right uppercut. Another straight right hand backs Malignaggi up. Round, it's Broner now along the ropes. Malignaggi using the jab. And Broner escapes. And now on the attack, using the fancy footwork, but Malignaggi now trying to...
Negative. I'm good. I beat Paulie. I left with his belt and his girl.
Adrien, congratulations on winning the title. Paulie, come on in.
Don't pussy, dog. Don't stop.
Hey, I'm just saying, you lost.
I know I lost.
Fair and square.
But don't But don't brag about taking my side piece.
Hold on, hold on, hold on, hold on, wait, wait. So am I better than what you thought?
Don't brag about taking my side piece, though.
Am I better than what you thought?
That's my side piece.
I already beat you.
You don't get laid.
All right, all right.
Sa edad na 23 ay naging 3 Division World Champion agad si Broner na may malinis na 27-0 record. Kasabay ng pag-angat ni Broner ay tila nagiging pabaya na ito sa kanyang training. Nabaling ang kanyang atensyon sa madalas na pagbisita sa mga clubs at sobra-sobrang paggasta nito sa kanyang pera. Nahati na din ang kanyang focus sa pagboboxing at paggawa ng kanta dahil pinasok na din nito ang pagiging rapper. Dahil sa dami ng aktibidades ni Broner ay unti-unti na nitong napabayaan ng boxing. October 2013, nang masubukan ang tatag ni Broner, nang kaharapin nito ang hard-hitting Argentinian fighter na si Marcos El Chino Maidana. Ito ang kauna-unahang depensa ni Broner sa kanyang welterweight title. Marami naman ang nagdududa sa training camp ni Broner dahil tila hindi nito siniseryoso ang kanyang kalaban. Subalit kumpiyansa naman si Broner na tama ang paghahanda niya kontra kay Maidana. Nang magkaharap na sa lona ang dalawa, ay nagulat naman si Broner na makatikim ito ng kauna-unahang knockdown sa kanyang karir nang tamaan ito ng left hook.
That sticks another right hand. Broner goes down for the first time in his career.
He's hurt bad, guys.
And he's hurt.
Naging problema din ni Broner ang pagpipressure sa kanya ni Maidana at muli na namang itong bumagsak sa ikawalong round.
Oh, the hook got him. The hook got him. For the Second time of the fight.
Dahil sa ginawang pagpipressure at pagbabato ng overhand right ay nagawang i-expose ni Maidana ang kahinaan ng shoulder roll defense ni Broner. Sa pagtatapos ng laban ay nalasap ni Broner ang kauna-unahan niyang talo sa pamamagitan ng unanimous decision. Matapos ang masaklap at nakakahiyang talo kontra kay Maidana ay muli na namang nakabalik si Broner at naipanalo ang tatlong magkakasunod na laban sa loob ng halos 3 taon. Subalit muli na naman itong nakalasap ng talo nang makaharap nito ang isang pressure fighter na si Shawn Porter. Matapos namang bakantihin ni Jesse Vargas ang WBA Super Lightweight title, ay inanunsyo naman ni Broner na bababa na ito ng timbang para subukan na makuha ang bakanteng titulo at para maging 4th Division World Champion. Naging matagumpay naman si Broner nang talunin nito si Habib Allakhverdiev sa pamamagitan ng 12-round technical knockout.
Body shot indeed in the right hand. Left hook, right uppercut. Broner. And that's enough. The referee, Harvey Dock Jr.
Dahil sa panalo ay naging second youngest boxer si Broner na naging 4th Division World Champion sa kasaysayan ng boxing. Subalit sa kabila ng record na nagawa ni Broner ay patuloy pa din ang pagbagsak ng karir nito na nasangkot pa sa samot-saring kaso na nakaapekto sa kanyang mental health. Muli na naman itong nakatikim ng talo kay Mikey Garcia noong 2017 at tabla naman kay Jesse Vargas noong 2018. Taong 2019 naman ang kalabanin nito si Manny Pacquiao sa pag-aakalang makakaya niyang talunin ang tumatanda ng boxing legend.
I beat him. Everybody out there know I beat him. Everybody out there know I beat him. I controlled the fight. He was missing. I hit him clean more times. I beat him.
Subalit nabigo na naman si Broner na masungkit ang WBA welterweight title at mapagretiro si Manny Pacquiao. Matapos ang pagkatalo kay Pacquiao ay nasangkot na naman sa iba't ibang kaso si Broner at tuluyan ang napabayaan ng kanyang karir. Kasabay ng pagkaubos ng kanyang kayamanan ay ang pagpapabaya nito sa kanyang katawan na nalulong na naman sa alak. Matapos ang 2 taon na pagkalulong sa kanyang bisyo at pagkalugmok sa hirap ay napagdesisyonan ni Broner na muling bumalik sa pagbaboxing at para na rin mabayaran ang danyo sa kasong kinakaharap niya. January 2021, matapos ang 2 taong pag-iwan sa boxing, ay muling umakyat sa ibabaw ng lona si Broner para kaharapin ang undefeated fighter na si Giovanni Santiago. Ito ang kauna-unahang panalo ni Broner sa loob ng 4 na taon. Bagamat nanalo ay naging kontrobersyal ito dahil marami ang nagsasabi na hindi dapat nanalo si Broner. Sa kasalukuyan ay hindi pa muling nababalita na magkakaroon ng laban si Broner. Subalit nito lamang mga nakaraang buwan ay naging usap-usapan na naman si Broner dahil sa problema na kinakaharap nito ngayon, kabilang na ang mga kaso na isinampa ng kanyang dating asawa. Unti-unti naman bumabalik sa dating gawain si Broner at napapabayaan na naman ng kanyang karir.
Kung tutuusin ay kayang-kaya pa makabalik ni Broner sa tuktok ng boxing, subalit mas pinili nitong mapunta sa ibang landas. Isa ang boksingerong ito sa pinanghihinayangan ng marami dahil sa nasayang nito na talento.